Ah, hello, good morning everyone. Uulitin natin itong ano dahil may nagagalit na di na kumpleto, hindi kasi wala kasi yung kumpletong kable, kaya ito lang ginawa para mai-vlog ito. Ah, ito nga palang ano sa sa signal light. Makikita nyo naman ang signal. Ay, ito munang kino-comments nyo. Itong nakalagay naman pag bumili kayo nito, first gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. Tapos, ang neutral doon sa kabila, ayun yung neutral, ayun. Tapos, yung signal light, ito po. Tandaan nyo po, itong uh, first gear, second gear, saka neutral, ground lang po ang pupunta dyan. Ay pakikita ko po sa inyo, ha. O, pakihawak mo na ba? Ganyan mo bang? Hawak-hawakan mo, patamain mo dito. Dito muna tayo sa neutral. May color coding naman ang neutral. Uh, ano ba ang kulay ito? Green red. O, green red, makikita niyo po yung neutral. Ayan o, neutral o. Pag kumambyok po kayo, mawawala. Pupunta po yan dito. Makikita nyo dito kung anong, o, ito third gear, second gear. O, dito umpisa natin ha. First gear, second gear, third gear, fourth gear, fifth gear. O, yan. Kumpleto na po ha. Nandito naman nakasulat lahat. Nakasulat po lahat dyan kung anong, di naman kayo magkakamali nito. Dahil ito, apat lang nasaksakan. O, yan. Apat lang nasaksakan itong bagong digital. Pwede sa Rusi, pwede sa C G. Uh, makikita nyo po yan dito sa pagbili nyo. Kasama naman yan, kaya hindi po kayo magkakamali yan. Yung neutral, yan ang signal light, left and right. Ngayon, pakikita ko sa inyo yung left and right. Sinsya na dahil walang tagahawak. Hmm. I, ito ililipat natin sa positive. Positive tayo. Yan, positive. Kanina sa negative dahil ground lang yung sa uh, mga gear. Ngayon, mang masusuplayan dito, kikita nyo dyan. Ah, sorry, medyo magulo.
Yan o, yung, yung isang sakit na yan, nandyan yung light blue saka orange. Ngayon, susuplayan natin siya. Yan, titingnan ko muna dito. Dahil di masyadong makita, mahina ang mata. Yan o, nakikita nyo. Yan yung isang signal light. Papuntang left. Tapos yung isa naman, yan. Right. Tapos yung katabi niya na orange, yan yung left. Ito po yan o. Tapos sa color coding ng Honda, ganun din. Orange saka blue. Kaya di po kayo magkakamali. Ayan. Ah, maraming maraming salamat po sa inyo. Sana may kaunti kayong natutunan. Dahil hindi tayo kumpleto ng kable, pinagdikit-dikit lang dito. Saka ito na lang mag-isa na to ang natitira. Naikabit na po sa mga motor, hindi na i-vlog yung sa mga motor. Anim po ito, ito na lang natitira. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po. Kaya nandito po ang ano niyan, hindi po kayo magkakamali dahil pag bumili kayo nito, sigurado kasama naman itong papel na to. Apat na sakit lang yan. Oh. Ito, hindi na natin ilagay yung mga sa speedometer, sa ano, dahil magulo na tong wire dito. Uh, maraming maraming salamat po. Sana may kaunti kayong natutunan at nasagot yung katanungan nyo. God bless po.